Yung nakikita nyo may circle, third floor yan, podium. Alas 4 ng madaling araw, nagising ako. Ayan oh, tinitingnan ko yung buwan.
Kita ang buwan.
Ang maliwanag na buwan. The beauty of the moon.
Maliwanag na buwan.
Yan ang tanawin dito sa amin. Palibot ng building. Actually, ang ibaba namin ay City Plaza. Kaya very convenient tumira ka dito. Ayan naman po ang podium, third floor. So yun po ang makikita nyo dyan sa third floor. Ganda ah.
Ang buwan. The beautiful moon.